Si Luka ang tunay na kahulugan ng paglaro sa iyong sariling pace. Ginagawa niyang madali ang bawat possession, ngunit walang sino man sa liga ang makakapigil sa kanya. Dahil maaari siyang sumugod mula sa anumang posisyon, hindi alam ng mga defenders kung kailan siya magsisimula ng drive. Kaya ang ginagawa niya ay paulit-ulit na size-ups at hesitations upang lituhin sila, kaya kapag siya ay umatake, laging isang hakbang late ang mga defenders. Ang kanyang deceleration o kakayahang huminto ng bigla ay isa sa pinakamahusay sa kasaysayan ng N B A. Una ay makikita mo ang paulit-ulit na size-ups at hesitations habang naghahanap siya ng drive, at kapag nakuha niya ang unang hakbang kay Lillard, itatapon niya ang lahat ng kanyang momentum pababa para lang huminto ng bigla sa harap ng basket at mag-float shot sa ibabaw ng shot blocker. Ito ang dahilan kung bakit imposibleng bantayan si Luka Doncic. Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo. Kung sinusubaybayan mo ang N B A sa social media, malamang nakakita ka na ng mga clip ni Luka Doncic na talagang nagpapakita ng kanyang kakayahan laban sa mga trainers ng Mavericks. Ang nakakatawa sa mga video na ito ay parang twenty-five percent lang ng kanyang bilis at effort ang ginagamit niya. Pero kapag pinanood mo ang isang random na laro ng Mavs, makikita mo na ginagawa niya ang parehong mga bagay laban sa mga pinakamahusay na defenders sa N B A. Si Luka ang tunay na kahulugan ng paglaro sa iyong sariling pace. Ginagawa niyang madali ang bawat possession, ngunit walang sino man sa liga ang makakapigil sa kanya. Ito ay dahil sa kanyang kakayahan na magbago ng bilis, na isa sa pinakamahusay na nakita natin. Simula at paghinto ng may tamang timing upang hindi siya mapigilan ng mga defenders na pumasok sa paint. Minsan ay sinasadya niyang pumasok sa mga awkward na anggulo bilang paraan upang ma-set up ang kanyang kalaban. Sa halip na sumugod pagkatapos ng isang tween, siya ay humihinto ng malapad ang mga paa. Ngunit dahil hindi siya umaasa sa bilis, maaari niyang gawin ang unang hakbang ng may parehong epektibo at makarating sa ring para sa isang malakas na finish. Dahil maaari siyang sumugod mula sa anumang posisyon, hindi alam ng mga defenders kung kailan siya magsisimula ng drive. Kaya ang ginagawa niya ay paulit-ulit na size-ups at hesitations upang lituhin sila, kaya kapag siya ay umatake, laging isang hakbang late ang mga defenders. Halimbawa, dito ay gusto niyang mag-set up ng drive sa gitna, at para makagawa ng anggulo ay gagawa siya ng exaggerated left-hand hesitation.
Sa eksaktong sandaling dumulas si Kyrie, itatapon ni Luka ang bola sa pagitan ng kanyang mga paa habang bumibilis at bigla na lang siyang may runway papunta sa basket. Ang paraan ng kanyang paghinto at pagbabasa sa defender ay nagbibigay sa kanya ng counter sa halos lahat ng sitwasyon. Una ay titingnan niya kung maaari siyang mag-spin papunta sa drive, ngunit maganda ang ginawa ni Terrence Ross upang i-shift ang kanyang momentum para harapin ang banta. Kaya nag-hesitate si Luka sa spin at biglang sumugod muli at iyon ang nagbigay sa kanya ng anggulo para sa isang layup. Mamaya sa parehong laro, ginawa niya ulit ang parehong move. Una ay isang right-hand hesitation para mag-set up ng spin pabalik sa kanyang kaliwa. Pagkatapos ay hesitation papunta sa drive at nag-set up ng isa pang madaling dalawang puntos. Hindi lang ang pagbilis ang nagpapabagsik sa pagbabago ng pace ni Luka, kundi kung gaano siya kabilis makapagpabagal. Siya ay lubos na kontrolado sa kanyang momentum sa lahat ng oras, na nangangahulugang maaari niyang i-adjust ito ng naaayon. Ang kanyang deceleration o kakayahang huminto ng bigla ay isa sa pinakamahusay sa kasaysayan ng N B A. Una ay makikita mo ang paulit-ulit na size-ups at hesitations habang naghahanap siya ng drive, at kapag nakuha niya ang unang hakbang kay Lillard, itatapon niya ang lahat ng kanyang momentum pababa para lang huminto ng bigla sa harap ng basket at mag-float shot sa ibabaw ng shot blocker. Ang biglaang paghinto ay napakahusay na kombinasyon sa haba ni Luka. Hindi ko masyadong maipaliwanag kung ano talaga ang ginagawa niya dito. Ngunit ang mabagal at exaggerated na mga hakbang habang siya ay bumibilis at nagpapabagal ng paulit-ulit ay nagbibigay sa kanya ng de-kalidad na finish. Para mas lalong mahirapan ang mga defenders, gagamit siya ng shoulder bumps habang humihinto ng ganap para sa mas maraming separation. At pagkatapos ay ang kanyang haba at touch bilang finisher ang bahala sa natitira. Ang mga ganitong plays ay posible dahil sa kanyang lakas. Pinag-uusapan natin ang isang malaking perimeter creator. Sa kanyang ideal na playing weight, siya ay six seven, two hundred thirty pounds at malaki ang two hundred thirty na iyon. Siya ay gumagalaw na masa. Kaya kung sakaling hindi makalikha ng automatic advantage ang kanyang unang pagbabago ng pace, gagamitin niya ang kanyang malaking katawan para makipag-contact at mag-bully papunta sa kanyang gustong puntahan. Halimbawa, sa play na ito. Una ay tiningnan niyang atakihin sa left-hand drive, ngunit naharang ito ni Jalen Williams, kaya ibinaba niya ang balikat para magkaroon ng espasyo at magpalit ng direksyon at sa halip ay umatake sa kanan.
Ngunit naharang din iyon, kaya muling nakipag-contact bago mag-counterspin pabalik sa kanyang kaliwa, at pagkatapos ay makikita mo ang one-of-a-kind na deceleration na nagbibigay sa kanya ng malawak na float shot. Ang kombinasyon ng laki at lakas ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang abusuhin ang mga mismatch. Si Dennis Smith Junior ay may lateral quickness para manatili sa pagitan ni Luka at ng basket, ngunit sa sandaling ibaba ang balikat, parang wala na siya doon. Hindi lang sa mga mas maliliit na players ginagawa ito ni Luka. Si Al Horford ay isang matatag na center na nagtagumpay laban sa mga tulad nina Giannis at Joel Embiid sa playoffs. Ngunit kahit siya ay walang magagawa sa malakas na shoulder bump ni Luka. Ang paraan ng paggamit ni Luka ng kanyang katawan at palaging hinahanap o dumadaan sa contact ay ginawa siyang isang free throw machine. Mayroon din siyang mga tricks sa kanyang arsenal tulad ng paggamit ng up fakes para ma-off-balance ang mga defenders at kung paano niya maipapakita kahit ang pinakamaliit na contact. Ngunit sabihin mo man ang gusto mo tungkol sa kanyang kahihiyan dahil ito ay epektibo at siya ay isang elite foul drawer. Noong nakaraang taon, siya ay nakakuha ng ten point five free throws bawat laro, ika four sa N B A. Lahat ng aking napag-usapan hanggang ngayon, ang laki, lakas, kakayahang huminto ng bigla, ay nangangahulugan din na mula sa drives, mayroon siyang walang limitasyong access sa mid-range. Noong nakaraang season, siya ay kumuha ng mga nine mid-range shots bawat seventy-five possessions at tumama ng fifty-two percent sa mga ito. Ang tanging iba pang player na umabot sa parehong marka ay si Kevin Durant, na marahil ang pinakamahusay na mid-range scorer sa kasaysayan ng N B A. Gagamitin niya ang banta ng pagbabago ng pace sa drive kasama ang mga size-ups at hesitations dahil maaari siyang huminto at tumira ng jumper sa anumang sandali. Mula sa drives ay makikita mo ang lakas at deceleration na nagse-set up ng mga oportunidad na ito. Una ay aatake siya sa kanan, mag-spin papunta sa drive sa kaliwa habang nakikipag-contact gamit ang kanyang off-arm para lang huminto ng bigla para sa isang maikling jumper mula sa loob ng paint. Isang bagay na gustong-gusto ni Luka kapag naharang ang kanyang drive ay ibaba ang balikat habang nagpapabagal at pagkatapos ay mag-spin pabalik sa perimeter para sa separation sa isang fall-away jumper.
Napakaganda ng kanyang footwork at body control kapag ginagawa ang mga ito, at ang kailangan lang niya ay isang pulgada ng espasyo dahil siya ay isang matibay na shotmaker. Ang isa pang dahilan kung bakit mahirap depensahan ang mga spin na ito ay dahil hindi mo alam kung magse-set up siya ng jumper o kung dadalhin niya ito hanggang sa layup gamit ang kanyang mahabang mga hakbang. At pagkatapos ay mayroon ding katotohanan na ang kanyang mga counter ay may sariling mga counter na nag-spin pabalik sa gitna para sa isang jumper, maliban na itatapon niya ito sa isang U P fake bago sumilong para sa isang scooping finish. Ang paraan ng paggamit niya ng mga fake at malikhaing footwork ay ginagawa siyang isang banta na mag-score kahit na natigil na ang kanyang dribble. Una ay isang fake floater, pagkatapos S ay isang fake pass na halos nagpa-off balance kay Nas, at pagkatapos ay mag-spin pabalik sa isang mid-range jumper na walang sino man sa kanyang paligid. Ang mga bagay na ito ay tumutulong din sa kanya sa post, na naging mas malaking bahagi ng kanyang laro kaysa sa iniisip ng maraming tao. Noong nakaraang season, si Luka ay nag-average ng four puntos bawat laro sa post, ika four sa N B A at ika one sa malaking agwat sa mga non-bigs, at ginawa niya ito sa napaka-epektibong one to four puntos bawat possession. Ito ay mga numero na inaasahan mo mula sa isang tulad nina Jokic o Embiid, hindi sa isang taong karamihan ng kanyang creation ay ginagawa gamit ang live dribble sa perimeter. Siyempre, ang laki at lakas ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang abusuhin ang mga mismatch at madaling makapunta sa paint. At ang kanyang gagawin laban sa mga mas maliliit na defenders ay pasensyang iba-back down ang kanyang paraan papasok. Gaano man katagal, makakarating siya sa spot na iyon, gusto mo man o hindi. Kadalasan ang gusto niyang gawin ay mag-set up ng post fade sa kanyang kanang balikat, isang shot na lubos niyang napag-aralan at tumutulong magpataas ng kanyang kahangahangang mid-range numbers. At gagamitin niya ang banta ng right shoulder fade para magbukas ng iba pang mga oportunidad. Sa pagkakataong ito, ito ay isang up fake at step through na sumasalo ng contact para sa duha puntos kasama ang foul. Sa isang ito, nagsimula ulit ito sa isang up fake, ngunit hindi kinain ng kanyang defender. Kaya kapag siya ay nag-step through, ito ay para lang mag-set up ng isa pang spin pabalik sa gitna. At sa pagkakataong ito ay kukunin niya ang fade na may karagdagang separation.
Narito ang isang halimbawa kung saan binubura ng Dallas ang buong isang bahagi ng court para sa post-up ni Luka at sa baseline na ganap na walang laman at isang big man na nagdidig mula sa gitna, halos masyadong halata na siya ay tatalikod sa kanyang kanang balikat para sa isang fall-away jumper. Kaya sa halip na gawin iyon, siya ay sumugod sa tulong sa gitna na nagdulot ng react, hing foul at tumira ng hook para sa isa pang potensyal na three-point play. Alam kong sinabi ko na mas gusto niyang mag-fade away sa kanyang kanang balikat, ngunit kapag na-overplay na iyon, kaya rin niyang mag-spin papunta sa mga jumper sa kanyang kaliwa. At kaya ang makukuha mo ay ang antas ng unpredictability na ito. Dahil siya ay isang banta na mag-fade away sa kanyang kaliwa, gagamitin niya iyon para magbukas ng mas maraming opsyon sa kanyang kanan. Sa pagkakataong ito ay gumamit siya ng half spin para ma-freeze ang kanyang defender at iyon lang ang espasyo na kailangan niya para sa duha puntos sa ibabaw. Muli, ito ay tungkol sa perpektong timing. Kapag pinag-uusapan natin ang pagbabago ng pace sa atake, karaniwang inilalarawan nito ang pagdadrive, ngunit mayroon din iyon si Luka kapag nakatalikod siya sa basket, nararamdaman ang mga defenders, at biglang nag-spin sa alinmang balikat. Hindi siya super agile, ngunit dahil sa kanyang balanse at perpektong body control, ang kanyang mga spin ay talagang mabilis at maaring mag-iwan sa kanya ng malalawak na layup. Hindi lang kapag nakatalikod siya sa basket na siya ay gumagalaw mula sa isang standstill, siya rin ay isang taong maaaring mag-face up mula sa anumang spot sa loob ng arc. Naaalala mo ba na nabanggit ko na maaari siyang sumugod mula sa mga awkward na foot angles? Parehong paa niya ay nakaharap sa gitna ng court, ngunit sa isang motion lang ay sumugod siya sa baseline para sa isang malawak na dunk. Ito ay isang katulad na play, maliban na sa pagkakataong ito ay naharang ang kanyang unang hakbang. Kaya ibinaba lang niya ang balikat at nagtrabaho papunta sa rim tulad ng isang all-pro fullback. Si Luka ay hindi talaga isang explosive o traditional na atletikong tao, ngunit mayroon siya ng lahat ng mga tool na ginagawa siyang isang hindi kapanipaniwalang atleta at isang walking mismatch. Ang laki, lakas, at haba, kasama ang pagbabago ng bilis, balanse, at pangkalahatang koordinasyon ay nag-iiwan sa iyo ng taong ito na imposibleng pigilan sa loob ng arc. Makakarating siya sa kanyang spot halos sa bawat oras na mahawakan niya ang bola at ang mga defenders ay kailangang harapin ito, umaasang siya ay mamintis o kung anuman. At bilang karagdagan sa lahat ng iyon, siya rin ay isang high-level na off-the-dribble three-point shooter, kaya nagiging buo ang lahat pabalik sa live dribble game sa perimeter. Hindi kayang sag off ng mga defenders sa kanya sa point of attack o maglaro sa isang mas malambot, mas paint-oriented na coverage dahil mayroon siyang outside threat.
Gusto niyang mag-step back sa kanyang kaliwa sa halos forty-five degree angle at para ma-set up iyon ay gagamitin niya ang mga hesitation at size up na paulit-ulit kong binabalikan bago agresibong mag-pull back para lumikha ng espasyo. Muli, ito ay tungkol sa perpektong timing, pagse-set up sa kanyang kalaban na parang magda-drive bago pumasok sa kanyang shot. At hindi niya kailangan ng masyadong separation dahil siya ay isang napakahirap na shot maker. Minsan parang gusto niyang maging tightly contested kaysa sa open. At mayroon din ang range. Siya ay tiyak na tatahimik mula sa multiple feet sa likod ng arc. Simula noong two thousand twenty-one, siya ay kumukuha ng halos seven point five pull-up three-point shots kada thirty-six minuto at thirty-five percent ng mga ito ay pumapasok. Ang mga numerong ito ay talagang kahanga-hanga, lalo na kung isasaalang-alang ang hirap ng kanyang mga tira at kung paano ito nagtutugma sa iba pang bahagi ng kanyang opensa na nagbibigay sa kanya ng leveraging the threat effect na nagpapahintulot sa kanya na ma-access ang lahat ng three level ng opensa kahit kailan niya gusto. Ginagamit niya ang kanyang signature tween cross size up at mula sa posisyon na iyon, alam nating lahat na siya ay magda-drive. Kaya kapag siya ah, itumalikod at tumira ng jumper, huli na ang depensa at komportable siyang nakakapuntos ng three points. Ngunit kapag ginamit niya ang size up, naglagay ng ilang hesitations at biglang tumalikod na parang magsho-shoot at ang depensa ay nag-react, nagbubukas ito ng daan para sa drive at siya ay maglalakad papunta sa ring para sa isang madaling two points. At sa huli, kapag nag-threat siya ng three-pointer at nag-drive at ito ay naharang, maaari siyang bumalik sa kanyang near league best mid-range scoring. Madalas mong marinig ang terminong three-level scorer na ginagamit para ilarawan ang mga manlalaro. Ngunit siya ay isa sa iilang talagang gumagamit ng lahat ng tre antas ng madalas at may magandang efficiency. Mayroon siyang mataas na antas ng rim pressure, pangatlo siya sa N B A sa mga drive kada laro noong nakaraang season. At kahit hindi ko masyadong pinag-aralan ang kanyang mga paraan bilang finisher, meron siya ng lahat. Ang mga scoop shots, malikhaing anggulo, lakas at haba para palaging makakuha ng magandang tira. Siya ay nakapuntos ng seventy-two percent sa ilalim ng ring, sa kabila ng mahihirap na tira. Isa pang bagay ay ang kanyang touch, lalo na kapag siya ay gumagamit ng mga running hooks at floaters. Siya ay nakapuntos ng fifty-eight percent mula sa three to ten feet noong nakaraang taon. Para sa content na ito, kung si Jokic ay hindi nag-exist, masasabi kong si Luka ang may pinakamagandang push shot na nakita ko.
Kung sakaling mapabagal ng depensa ang bahaging iyon ng kanyang laro, meron siyang mid-range na may kakayahan sa paggawa at pagtira para palaging may option. At sa huli, siya ay nakakapuntos ng seven to eight three-point shots kada laro sa isang magandang porsyento at walang magagawa ang depensa para pigilan ito. Ang resulta? Nangunguna siya sa liga sa halos eight isolation points kada laro at nakakapuntos ng one point one one points kada attempt. Isang napakagandang kombinasyon ng volume at efficiency. At kung iisipin mo pang magdala ng dagdag na depensa para pabagalin ang kanyang pag-score, siya ay isa sa pinakamaraming kakayahan, malikhain at pinakamapaminsalang playmaker na nakita na ng game. Bilang resulta, wala akong nakikitang manlalaro sa N B A na kayang makipagkumpetensya sa dami ng opensa na kayang likhain niya kapag hawak niya ang bola. At sinamantala ng Dallas ang kanyang ball dominance. Noong nakaraang taon, hawak niya ang bola ng mahigit nine minuto kada laro, halos katulad ng nangyari kay Westbrook at Harden sa kanilang mga M V P seasons. Hindi pa natin napag-uusapan ang pick and roll game ni Luka at sa kabila ng pagiging dominant sa bola, dahil napakagaling niya rito, nakakakuha pa rin siya ng napakagandang resulta sa opensa. Kapag nasa court si Luka, ang Mavs ay may one hundred twenty offensive rating at ito ay kasama ang maraming oras na ginugugol niya sa tabi ng mga stationary, spot-up at defensively inclined na manlalaro. Nakakamanghang panoorin ang kanyang kakayahan sa murang edad. At gusto ko talaga kung ano ang nagawang development ng Mavs sa paligid niya noong nasa Dallas pa siya. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang breakdown na ito, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.